updates. May update tayo sa vlog natin kapatid. Ah. natin ang kung ko na pisa na. Papa. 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 na. lockdown. tayo pa. Kapatid.

player snap player stand alok wits baik gua pakai itu aku deh guys exactly. player slope slop nanti pang street fight to ang lapadits huh? Oh? pang street fight <laughs> ay, ay, dito kami itong lapadits dito ang eh. May binus tayo kalapatids. Mukhang napisana ng ating blue bar. At yung anak nila. Ito, pati yung sa... na sila kalapatids. Dalawa. Napisa na kalapatids. Kalapatids. May pisa na kalapatids. Mepsa lah kalau tidak

Kalapatits kapatids masyela niya kasi niya masyela niya kasi niya ka kapatids ito ka kapatids higit pala ka kapatids nadwala ayan ka kapatids ayan ka kapatids ayan ka kapatids ayan ka kapatids Ara doa lagi kalau petits, masak nasi gini kalau petits, tak kalau petits, masak nasi biji dia kalau petits, manuk tuh ing tak kenal, manuk tuh kaya noburim pag pagit, noburim pagit kalau petits. Ade oh, dyan yung kalapatid siya. Ang dyan yung Ang dyan kalapatid. Sa tuwala niya kalapatid. Ang dyan yung kalapatid. Ang may pisana na. Aray. Ikit Ang

ya marah gulana ya, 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 nah, yang lebih sama marah gulanya ya seguru ini kalau peti sebelum cek ini, Belum cek seguru ini kalau peti lah silang kamu kan, alpati peti sini kamu kering tapi ini ya nah, ini lepas nila kalau

sa so, huli marag yung kalapatids oh uh, in black, in uh, uh, may yung black yung pakpak yung kalapatids may yung black may ati yung black yung kaya na pakpak na uh, yun yung black lang kalapatids yung pakpak na yung bagwis na yun wala yung nga yung maputi kalapatids huh? wala yung maputi ma wala yung maputi angin kabila nya kalau Pak. Mala angin mabuki kalau Pak Tis. So. Mala angin mabuki. ningkak ni kalau Pak Tis? Kas. Na makin nanti mungkin kena kalau Pak Tis. Pagi aki Udin ini kalau Pak Tis tunggu nunggu aku video. Enggak apa-apa bisa ada Pak. Lupa ya, cek kesuguhan kalau Pak so. package. Okay, so blue check ni para, <coughs> Papa, <todic> ko dapat din. Gusto sana puti eh. Grisel. Wala ayo, oh, dapat din. Hindi man sharing uh, nilabas nila. Oh. kapatagin tutuloy ka lapatit Griselin ni, yung guide ipapaluhal na ka lapatit sana Griselin ipapaluhal na yung second last na ka lapatit nah. sana Griselin pag may second last na ka lapatit so ka lapatit niya so, wala siyang halong puti Al alos siti mo oh. blue check to magiging blue check to

ini yung kapatid ng kapatid. Ayan o. No? Wala yaring maputi. Ayan o. No? Wala, wala maputi ka wala silang nilabas na ano. Alo ah, na puti. Al Ar Alos. Blow check to ka kapatid. Ayan o. No? check. Ay, ganyan. Okay na sila mga Ilang araw, ilang days pa niya kapatids. Magingitan natin ano niya, kulay talaga. Kasi mag-iiba to. Magalwala pa kulay din kalabatid. Yeah, kalabatid. yung kapatids. Ayan kapatids. Ito naman yung hen. Hen to kapatids. Ayan. Alis magkamukha sila kulay oh, Alis magkamukha sila kapatids.

Magaganda naman yung dilabas sila kalapatits kaya lang. Ano get? Ito kalupa, ito ko kalapatits. Basta tingnan ng guisel lang ng kalapatits. Ng kalapatits hanggang dito na lang kalapatits. Like and share kalapatits. Kickslock TV kalapatits. Subscribe na kayo kalapatits. Bye.